Ngayong araw ay andito ulit tayo sa Nemar Yamaha Nasugbu branch at silipin naman natin itong Yamaha Mio i 125. So meron tayo ditong Mio i 125S at isang standard version. So bali yung matte candy blue yung S version at itong melt orange yung standard. So para sa mga gustong maglabas ng Mio i 125 ngayong May 2024 at kung wala pa kayong idea kung ano ba yung meron dito sa scooter na to, so bibigyan ko kayo ng idea, alamin natin yung specs and features, and syempre i-update ko na rin kayo sa presyo nito ngayon. Kaya stay tuned lang kayo mga tol, tapusin nyo tong video na to hanggang dulo. So kung di ako nagkakamali, 2015 to 2016 ay unang inilaunch ng Yamaha Philippines itong Yamaha Mio i 125. Halos isang dekada na rin to sa market, kaya talagang masasabi ko na legendary na rin itong Mio i 125 dahil hanggang ngayon ay talagang tinatangkilik. So ano-ano nga ba yung kayang i-offer ng Mio i 125 sa atin? So yan ang alamin natin sa video na to, tara umpisa na natin. Pero bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, pa-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Sa makina nito ay ginagamitan nito ng 125cc air-cooled 4-stroke single overhead cam 2-valve single-cylinder fuel-injected engine na kaya mag-produce ng 9.3 horsepower at 8,000 RPM at max torque na 9.6 Nm at 5,500 RPM. At equipped na rin ito ng Blue Core technology ng Yamaha. So ito yung tinatawag nila na less fuel, more power. Kaya pagdating sa fuel consumption nito ay kaya nitong umabot hanggang 45 km per liter. And ang maganda rito sa Mio i 125, meron siyang kickstarter kung halimbawa magloko yung electric push start natin or maubusan tayo ng battery. So mapapaandar pa rin natin gamit itong kickstarter niya. And para dito sa Mio i 125S version, so ito yung merong stop and start system. So nakatulong din to para mas tumipid pa sa konsumo ng gasolina itong Mio i 125. So bali ito nga lang yung S version ng meron nito, no? Yung standard version ay walang ganito. So yung ginagawa nito kapag halimbawa huminto tayo, usually sa mga traffic lights, so automatic na mamatay yung makina niya, no? Then after lang segundo, pihitin lang natin ng silinyador nito at aandar na ulit yung makina niya. At pagdating naman sa looks ng Mio i 125, same pa rin naman to sa mga old models, ano? So bali graphic design lang at yung kulay ang binabago ni Yamaha dito. And wala rin naman nadadagdag na ibang specs para dito. So mula dito sa kanyang head cowling, ano, sa cover ng handlebar natin. So plain matte blue lang siya o matte candy blue. And meron tayong decals dito ng Blue Core. So ganyan-ganyan din yung itsura o yung design ng old models. So may mga curves siya dyan o mga edges na may mga sharp design. At ito yung isa sa nagustuhan ko sa Mio i 125, meron siyang rear brake lock. So magagamit natin yan kung halimbawa magpark tayo sa mga incline na kalsada. So press lang natin yung brake lever, then pipindutin natin yung button na yan, ano, para mag-lock yung brake natin sa likod. And syempre, ipe-press lang natin yung brake lever para ma-release.
Dito naman sa part na to, meron tayong logo ng Yamaha at yung emblem ng Mio. And yung pinaka-fairings niya dito, may mga sharp design din, mga pointed design. And may pagka-carbon din yung texture niya, no? And sa part na to, meron tayong decals dito ng Mio i 125S. And dito naman sa bandang baba, may mga lines siya tapos may nakasulat ditong Yamaha. Dito naman sa kabila, meron tayong decals dito na stop and start system. Pagdating naman dito sa pinaka-headlamp niya, halogen bulb pa rin yung ginamit dito. May mga sharp design din siya dito na talagang napaka-stylish. Sa signal lights naman niya, dito nakapwesto tapos halogen bulb pa rin yung ginamit dito. Dito naman sa front fender niya mga tol, based on my experience kasi meron din ako Mio i 125. So after ilang years, mga 3 taon siguro, so napuputol sa gitna yung front fender niya, no? So meron naman nabibili sa Shopee na bracket para hindi siya mabiyak. So kasi kapag yung umabante tayo ay tendency niya nanginginig eh. Kaya unti-unti siyang napuputol. So may solusyon naman, tignan nyo lang sa Shopee yung bracket para sa front fender ng Mio i 125. Pero syempre napaka-sharp din ng design ng front fender natin dito, no? Tapos kitang-kita natin yung edge niya kasi matte finish yung paint niya. Dito naman sa front suspension natin, naka-telescopic fork tayo. Then sa brakes niya, naka-disc brake tayo dito with single piston caliper. Then sa gulong naman, may sukat itong 70/90 rim 14 at tube type pa rin yung ginamit na gulong dito. Pagdating naman dito sa side profile sa bandang likod, meron tayo ditong 3D emblem ng Mio, no? Tapos dito sa part na to ay 125S. And yung mga decals niya, mga lines dyan yung pinaka-background. At sa part na to, ang ganda rin ng carbon-like texture niya sa fairings, ano. Pagdating dito sa rear suspension natin, naka single shock absorber tayo dito. Then sa brakes naman, naka drum brake. And yung gulong naman dito sa likod, may sukat na 80/90 rim 14 and tube type din yung ginamit na gulong dito. Dito naman sa taillight natin, naka-integrated yung design, ano, magkakasama siya yung signal lights, yung brake light, and halogen bulb pa yung ginamit dito. And meron tayong reflector dito sa baba for added visibility na din. Dito naman sa tambutso niya, maiksi lang siya, ano, tapos yung heat cover natin dito, yung heat guard, may pagka-carbon like din yung texture niya. Dito naman sa meter panel niya, bale yung mga basic info lang yung makikita natin, ano, tulad ng speedometer, odometer, meron siyang fuel gauge, eco indicator, high beam indicator, signal lights indicator, yung check engine indicator, at para dito sa S version, meron siyang stop and start system indicator. And very stylish din talaga ng pinaka-cockpit niya. Pagdating naman sa mga switch, para dito sa S version, meron siyang switch dito ng stop and start system and yung electric push start niya. Dito naman sa kabilang side, meron tayong high and low beam, yung turn signals niya at yung busina. Dito naman sa susian niya, naka-mechanical key shutter tayo dito, no? So dito na natin bubuksan yung upuan and dito na rin natin lalak yung handlebar natin. And sa tabi naman ng susian natin, meron tayong maliit na utility pocket dito. So pwede natin yung suksukan ng basahan or kaya yung mga resibo, etc. And dito naman sa bandang kaliwa, mas malaki yung utility pocket natin dito. So kasya dyan yung isang bottled water, kasya din yung cellphone natin. Pwede rin natin paglagyan ng barya or ng basahan, etc.
Meron din tayong utility hook dito, no? So magamit natin to kapag namili tayo halimbawa, pwede natin isabit dyan. So wag lang lalagpas sa 1 kilo kasi 1 kilo lang yung capacity ng utility hooks natin. And kung mas marami pa tayong dala, syempre meron siyang floorboard na pwede rin natin paglagyan ng mga extra baggage natin. And meron din siyang grip dito, no, para hindi naman dumulas yung mga paa natin dito. And very comfortable din talaga to kasi maganda o maluwag yung legroom natin dito. Based on my experience, 5'7" yung height ko. So hindi naman abot yung tuhod ko dun sa pinaka leg shield niya. Sa upuan naman niya, very stylish din and napaka-premium din ng design. May mga stitches pa siya, tapos two-tone yung color niya, no? Sa pinakaupuan ng rider, color black, and sa upuan naman ng back rider natin, color gray. And may mga grip din o yung texture niya parang leather, no? Kaya talagang makapit din. And maganda rin yung cushion na ginamit dito. And sa ilalim ng upuan natin, meron tayong 4.2 liters fuel tank capacity dito. And sa tabi niya, nandito yung storage natin na pwede natin paglagyan ng mga extra gamit natin tulad ng basic tools, ng bag, yung mga papeles ng motor, etc. And nandito nga pala sa part na to yung battery niya. Pagdating naman sa seat height niya, very Pinoy friendly dito, no? Napakababa lang ng seat height dito. Meron ditong sukat na 750 mm. Kaya hindi lang to pang lalaki, syempre pwedeng pwede rin sa mga lady rider natin dyan. At pwedeng pwede rin talaga to para sa mga nagsisimula pa lang magmotor. And meron itong 135 mm na ground clearance at yung timbang niya ay 94 kg para dito sa S version at yung standard naman ay 92 kg. So hindi naman siya ganun kabigat kaya naman madali lang din tong i-maneuver o gamitin. And pagdating sa cash price niya, mga tol, ang SRP ng Mio i 125 standard version ay 78,400 and meron itong minimum down payment na 4,900 and payable to 12 months hanggang 36 months. And para naman sa S version, ang SRP niya ay 83,400 at yung down payment ay 5,900. At payable din siya 12 months hanggang 36 months. Kaya sa mga malapit sa location na to dito sa Nasugbu, Batangas at naghahanap kayo ng Mio i 125, so meron dito sa Nemar Yamaha Nasugbu branch. So hanggang dito na lang muna mga tol, kung nakatulong sa inyo tong video na to at kung bago ka lang sa channel na to, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol, always ride safe and God bless.